Bombo Police Report.
Mula sa Visayas area, dako tayo dyan sa bahagi po ng Mindanao. Isa hong empleyado ng Barangay Hall patay matapos na barilin sa araw mismo ng kanyang kaarawan. Usapin sa awayan po sa lupa, isa po sa mga tinitignan na motibo sa kasalukuyan. May update dyan ang Bombo Radyo General Santos.
Trahedya ang sinapit ng isang 63 years old na utility worker matapos siyang pagbabarilin patay sa mismong araw ng kanyang kaarawan sa Purok Guadalupe, Barangay Conel dito sa lungsod ng General Santos, habang natutulog sa kanilang pamamahay. Kinilala ang biktima na si Carmela de la Rita, residente sa nasabing lugar at empleyado ng Barangay Hall. Sa panayam ng Bombo Radyo Gensan sa anak ng biktima na si Lea de la Rita, sinabi nitong posibleng usaping lupa ang dahilan sa pamamaril sa kanilang ina. Aniya, wala siyang nakikitang ibang motibo maliban sa matagal nang alitan kaugnay ng lupang pag-aari ng kanilang pamilya. Ayon naman sa isa pang anak na si Angel, wala ni isa sa kanila ang nakasaksi sa insidente dahil abala sila noon sa pagdiriwang ng kaarawan ng kanilang ina at may presensya na ng alak sa katawan. Dagdag pa nito, dalawang araw bago ang krimen ay may nakaalitan ang kanilang ina kaugnay din ng lupa, dahilan upang paniwalaan nilang ito ang motibong nasa likod ng pamamaslang. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang mas malalim na imbestigasyon ng mga otoridad upang matukoy at mahuli ang responsable sa karumal-dumal na krimen.
Birthday sa mama, sir.
Okay.
Tapos, nag-ihaw lang gud og manok. Tapos, ang lalaki, syempre, nag-inom.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!